Umabot na sa dalawampu't walo ang naitatalang patay sa pagguho ng lupa sa bayan ng Maco sa Davao de Oro. Inililikas naman ang mga residente sa iba pang barangay na nakikitaan din ng senyales ng landslide. Yan ang ulat ni Regine Lanuza.
Pang-apat na araw na ng search, rescue and retrieval operation matapos ang nangyaring landslide sa barangay Masara, Maco, Davao de Oro noong Martes ng gabi. Sa pinakahuling ulat ay nasa dalawampu't walo ng bangkay ang na-recover sa ground zero. pitumpu't pito naman ang nawawala pa rin, habang tatlumpu't dalawa ang sugatan. Lumalabas din na nasa limampu't limang bahay ang natabunan ng lupa. Binigyang linaw ng Mines and Geosciences Bureau na natural factors ang naging sanhi ng pagguho ng lupa. Base sa kanilang investigasyon, dahil sa sunod-sunod na pag-ulan, basa at naging saturated na ang lupa, kaya madaling bumigay. Lalo pang nagpalambot sa lupa ang pagkakapwesto ng lugar sa isang fault line. Noon ngang two thousand eight ay may nangyari ng landslide doon, kaya idineklara na itong critical area at no-build zone. Aminado naman silang may mining company na nag-ooperate sa lugar, pero nasa labas umano ng active mine site ang nangyaring pagguho.
Um, whoever po, if meron pong liable, so we will be, um, we will uh, hold them liable, but that will be subject to the findings and investigations that will be uh, done po by M G B.
Binigyang linaw din ng mining company na may isang kilometro pa ang layo ng ground zero sa kanilang mining site at nasa three kilometers din ang layo ng ground zero sa mismong tunnel nila.
Around three kilometers po south ng Ground Zero, sir.
Okay.
three kilometers south.
Samantala, base rin sa aerial inspection ng M G B, nakita nila na bukod sa pagguho sa Barangay Masara ay may mga active landslide din sa ibang barangay sa bayan. Kaya pinalikas na rin ang mga residente nito. Ayon sa Maco Municipal Social Welfare and Development Office, nasa one thousand five hundred fifty-nine na pamilya o five thousand two hundred ninety na individual ang kasalukuyang nasa walong evacuation center. Siniguro rin ito na hindi nila pinapabayaan ang mga evacuees, lalo na sa pagkain.
Mostly, uh, we have so many uh, donors, sponsors uh, who also signify to support assistance on the affected uh, uh, barangays and uh, affected even the outside um, uh, evacu- uh, families evacuated outside, they are also assured of the food assistance.
Sa ngayon ay siniguro rin ng provincial government ng Davao de Oro na may pamahalaang tutulong sa mga pamilyang naapektuhan ng pangyayari. Pinapabilis din ang paghahanap ng lugar na malilipatan ng mga residente dahil hindi na sila pababalikin sa barangay. Siniguro din ng pamahalaan na may sapat na pondo pa ang gobyerno para matulungan ang mga nasa evacuation center at mga pamilyang naulila. Nagpapasalamat ang provincial government sa lahat ng tumulong, lalo na sa search, rescue and retrieval operation.
But then, as soon as we experienced the series of earthquakes last twenty twenty-two, and we conferred with the M G B, mao na gyud na ang advice daan. So in fact, nangita na lang ta, ah, naghahanap lang po tayo ng recommendations sa M G B kung saan natin sila pwedeng i-relocate.
Sa ngayon ay umaasa pa rin ang pamahalaan na marami pang individual na marerescue. Regine Lanuza para sa Pambansang T V ng Bagong Pilipinas.